Good morning mga idol. So ngayon ay rito naman tayo sa ating uh, taniman. So ang gawin po natin ay mag-spray po tayo. So yan si partner naghahalo po ng uh, pang-spray natin ngayon. So ang gamit natin ngayon mga uh, idol ay ito yung Prevathon, kasi yung sili natin ay masyadong natatamaan ng mga ano ng piste. So bali um, <coughs> i-sprayhan natin ng Prevathon kasi yung mga pang-spray namin ay di na po uh, masyadong tatalab sa mga piste. Kaya yun, oh. So sinubukan natin ang Prevathon dito kasi isa sa mga uh, pang-spray na medyo epektibo. Kaya yun, sa isang uh, bottle na naglalaman ng two hundred fifty milliliters ay naano lang natin, uh, hinahalo natin dito sa hindi siya sumusobra siya ng kalahati ng drum, no? Hindi siya, hindi din siya isa kasi para medyo epektibo siya. Kasi kapag kasi ang uh, tama na timpla dito sa isang drum dapat mga three hundred milliliters. Kaya lang ang ating order na one bottle ay naglalaman ng two hundred fifty, kaya yun, sumusobra siya ng kalahati. Yan. So dito i i ano i sasurvey ko kayo dito sa aming eh, sprayhan.
Diba?
So bago yan ay ipapakita muna natin yung ihalo na Antracol.
Halo.
So kasama yan dyan sa ating Prevathon para sa uh, magandang ano pag ano ng dahon at para din sa pagtubo ng ating halaman.
Okay.
Isa sa mga uh, pang spray na powder na madalas po natin ginagamit, no? So hindi po pwede na wala pong ganyan. Ayan. So ayan na po. So isa sa mga sangkap yan sa ating pang-spray na kung saan ay uh, palagian na ginagamit natin, hinahalo natin. Kasi yan po ang magpoprotekta ng ating uh, halaman sa kanyang dahon. Uh, uh, protektahan niya ang dahon para kung saan ay gumanda at hindi mas, maiwasan na madagsain ng mga uh, peste. So dito tayo sa taas. So isosurvey ko kayo sa ating munting uh, sili, no? So dalawa, um, dalawang klaseng sili na tinanim natin dito.
Dito banda, no. So dalawang klase, mayroon tayong labuyo at uh, panigang. Kasi pangalawang ano na natin to, observation sa chemical na ating ginamit, na kung saan ay uh, uh, ini-eksperimentuhan natin yung kung paano hindi po mamamatay yung sili habang tumatanda siya at saka hindi po kukulot ang dahon, kaya ganyan. So dito po tayo. Yan. So ito mga idol ay bali uh, ito pong panigang. So mga isang buwan na ito ngayon kasi tinanim natin mga um, October uh, twenty-four kung hindi ako nagkakamali. So noong October twenty-four tinanim natin. So ngayon ay twenty-six na sa November. So ito po ay uh, isang buwan na po yung panigang natin. Pero sa kabila ay doon, yung makita niyo sa medyo sa baba, yung hindi pa masyadong mataba, ayun po ang uh, sili nating uh, labuyo. So eto medyo maganda na kasi uh, na paglinis na natin lahat ay ito ay araruhin na, no? So <coughs> kung natatandaan nyo, oh, sa dati nating video ay mayroon po ang naging komplek ang ating tanim. Kaya kasi hindi po natin alam yung mga application, uh, techniques dito kung paano na, na mabigyan ng magandang tubo at tuloy-tuloy. Kasi hindi po natin naiwasan ang kulot dati sa ating tanim. Kaya mayroon tayong na bago natuklasan na bagong experiment kung paano natin mapamat, pan, uh, panatili ang magandang tubo ng ating sili. So ito po pangalawang experiment kasi ang unang experiment po natin mga idol ay naging successful. Kaya ganyan po ang nangyari. Uh, pangalawa nating experiment na makikita nyo doon sa kabila doon, oh. Ayan, yung labuyo na yan ay naging successful. So uh, mahigit uh, mga dalawang buwan at kalahati na yan. Pero hindi pa, kahit isang puno hindi pa namamatay. Uh, dahil po sa ginamit natin na uh, mga uh, pangpataba ng lupa ng tanim. So dito, dito ito po yung ano sa baba, yung siling labuyo. Ayan po. So ayun po ang siling labuyo natin. Ayan. Ayan po ang siling labuyo natin, mga ka-farmers, mga busing.
Tapos dito sa taas ay yan po ang siling panigang. So ang siling panigang natin, mayroon pang kaunting nagkasimula na po na magbunga. I hope na uh, mayroon siyang mga bunga uh, tamang-tama mga January. So eh, January uh, mayroon pa naman ng presyo ang sili. Pero February, March, medyo mahina na din. Pero okay lang din yan kasi uh, sumuk-subok lang tayo. Ang importante po dyan ay hindi po mangungulot at hindi po uh, mamamatay. At saka uh, mahalaga yan sa, pa, sa ating pag uh, pag-eksperimento, yung tinatanim natin naging habang tumatagal tayo sa pagtatanim, mayroon tayong knowledge na naiipon at magagamit natin dito sa ating pagtatanim kasi ito lang po yung hanap buhay natin mga farmers. Ayan, so makikita nyo, no? So I hope na maging successful yung ano natin, yung experiment natin dito sa ating tanim. Kasi kung mag-successful ito, talagang tuloy-tuloy ito. Kasi dati baguhan pa tayo sa pagtatanim, so naging complex, no? Maraming mga pagsubok ang naranasan natin. Kaya uh, sayang naman kapag hindi po tayo nag uh, sumusubok ulit. So sinubukan natin at nag uh, sa una nating subok dyan sa kabila, hindi pa naman masyadong alagaan yung labuyo, pero nakikita natin na kinukumpara natin sa dati nating mga nakikita na mga tanim, kung hindi po na alagaan ng tulad ng pag-aalaga dyan ay namamatay. Kaya nakikita natin na malaking epekto ang ating experiment, no? So yan lang po mga boss, ay uh, kami po ay mag-e-spray ngayon dito. Unahin namin tong mga area na kung saan yung maliit kasi ah, ito marami kasing mga ito ay masyado pang bata yung mga dahon niya at saka mga talbos niya. So kailangan siya na alagaan na mabuti kasi ito kasing frontage ng mga insekto, no? So unahin natin to sa gamitan natin ng magandang uh, pang-spray. Ayan. So so hanggang dito lang yung mga ano natin mga boss. So uh, sana ay mayroon kayong matutunan sa ating ginagawang mga vlog dito sa ating channel. At maraming maraming salamat. God bless po.